Pero hindi na siya. Okay. So, mga pugi, so Mr. Pogi naman nagbabalik. So ayun mga pugi, nakauwi na ako galing sa work, sa trabaho mga pugi. So ito. So ito yung girlfriend ko mga pugi, si Commander, si Preggy. So ayun mga pugi, grabe, sobrang tired talaga mga pugi kapag trabaho. So it's okay mga pugi kapag meron ka ng pamilya or ano, dapat ano, walang mahirap, dapat magtiyaga kasi nga meron tayong anak. So yun mga pugi, ito yung girlfriend ko mga pugi, ganggang. So yun mga kapugi, so marami akong ex mga kapugi. So ito lang yung nagtagal sa akin mga pugi. So pero mas maganda yung ex ko dati mga kapugi. Maganda yung ex ko dati mga kapugi. Kasi nga, mas maganda yung ex ko dati. So malaki, malaki pa. So ito mga kapugi, okay lang ito kahit tamban mga kapugi, okay lang. Agay, gigi. Pero ano maganda mga kapugi, yung sobrang bait naman mga kapugi. Ah, sobrang bait. So yung mga kapugi, so grabe. So mamaya doon ako matutulog mga kapugi at siya dito mga kapugi. So dito muna ako kasi nga hindi pa kami makatulog. So samahan ko pa siya mga kapugi kasi nga prege. So yun mga kapugi. So hi naman sa aking vlog han. Ay, ano? <laughs> So picture mo ta, picture, picture, picture. So yun mga kapugi, grabe. So <clears throat> kapag mayroon ka na talagang anak, so dapat ka talaga ano, double kayod kasi meron tayong baby. So pogi, grabe. Tingnan na pogi, oh. Ah. So yun mga pogi, so usapang kasal. So hindi, wala pa yan sa plano pero darating din kami diyan. Pero hindi na siya. Pero hindi na siya. So, mga pogi, so mahal, mahal na mahal ko siya talaga mga pogi. So grabe, lahat ng mga babae ganito, ng mga tupakin, mga may toyo. Grabe. Grabe mga babae. Hoy, kayo mga girls ha. Huwag kayong inaano kami kasi kami mga lalaki kapag kami nagagalit,
ええええええええ
iiwan kayo talaga. Hmm?
Ay, Pogi. Pero love love. Love love. Sa karon.